Hello, magandang gabi. Lunes Santo dahil sa Lunes Santo na po ngayon, bawal na tayo magkarne-karne. Ayan yung ulam namin ngayon, nilagang talong at saka okra.
Hello, kain po tayo.
Ensaladang talong. Hindi na kami magkakarne hanggang Biyernes Santo. Puro gulay lang kami, ganyan ang ulam namin. Mga laga-laga o kaya ginisa. Biyernes Santo, magluluto lang ako ng konting bilo-bilo. Yan lang kakainin namin. Yan lang ulam namin ngayong gabi, ngayong Lunes Santo. Nilagang talong tsaka okra. Ang sarap niya si Franco, gustong-gusto niya yung nilagang talong, ganyang luto lang. Pero pag ginataang talong, hindi yan kumakain. Gusto niya ang ganyan. Ensaladang talong. Nilagyan ko ng kamatis tsaka sibuyas, siling haba, tsaka toyo mansi. Tapos konting Knorr seasoning. Kunti lang. Hindi ko na yan nilagyan ng asin kasi maalat na yung soy sauce. Ang sarap pag ganyan ulam. Yan lang po. Have a nice day. Lunes Santo po ngayon.